Alam namin ang gusto niya, kaya oras na para sumabak sa aming hamon, malaking katamtaman o maliit na pagkain mula sa paragraph. Ito ay tungkol sa
Magiging napakasarap at napaka-interesante nito. Handa ka na bang mamangha?
Maka-base. Mayroon akong maliit na pakete ng maanghang na chips. Swerte. Mas kaunti ang swerte ko?
Tingnan mo ang package ko! Sinasabi nito, killer.
Ahaha, mukhang maapoy.
Um, ikaw muna. Ano? Ako.
Okay. Oh, hindi, babe.
Sana hindi ito masyadong matalim. May usok. Ah, isang chip lang.
Walang malaking bagay! Talaga! Ay!
Nakakatuwa nga. Tingnan mo, hindi ako nasusunog.
Mag-ingat, apoy!
Ganon din sa akin. Nako, ang drawing ko ay hindi... Bilisan mo. Kumuha ka ng pala.
Hmm? Ang sarap.
Oh, ayos lang.
Ang sarap niya. Salamat, mahusay.
Paalam! Bye-bye! Hindi, ikaw.
Ah, uh, siguro hindi.
Sunog mula sa likod!
Sige, madali lang yan. Tara na.
Halika, kayo. Walang problema.
Hindi! Hindi, hindi, hindi! Pakiusap!
Hindi maanghang. Napakasarap. Hindi ka makakahinto. Sigurado ka? Baka tubig? Hindi, wala talaga. Hindi ko ito kailangan. Tignan mo, kukuha pa ako. Uubusin ko ito lahat. Sigurado ka bang ayos lang?
Sen, sen, oh, may sarap.
Naririnig kong may maling sinasabi si Sam.
Walang mali. Wala lang. Hindi man lang matalas.
Ah, napansin namin. Ayos lang ako. Kaya, ayos lang ako, salamat. Mabuti naman. Oo, kaya, ikaw na ang susunod? Ay, hindi!
Gawin mo yon para sa kanya.
Um, ah, tuluyan kong nakalimutan. Halik ni Sponge!
Pasensya na sa pagiging huli ko. Uy, anong nangyari?
Okay, kaya wala ito.
Pasensya na. Magiging panalo tayo at magiging kayo rin.
Ano?
May regalo ako para sa'yo. Uy! Huwag mo akong pasalamatan.
Wala!
Salamat sa kanila.
Sige, ako na ito. Subukan nating buksan ito. Wow, na!
Yikes. Ah, okay. Kailangan ko itong kainin. Ano? Isang higanting chichirya? Napakaanghang. Kawawa ka naman. Nawawa rin ako sa sarili ko. Okay, susubukan ko ito. Parang may kuryente, nasusunog ang dila ko. Hindi, hindi ko kakainin yan. Okay, okay. Ah, mawawala na to, hindi ko kaya. Oh, Diyos ko, tumigil ka. Nom, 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 nom.
Ibinibigay niya ito.
Aray! Iyan na yon! Iyan na ang huling kagat! Lunok ko na! Nagniningas ako! Tulungan mo ako! Oo, nagniningas ka. Anong gagawin? Tama yan. Dapat makatulong yan. Si Little oh. Dylan? Kaunti lang?
Isang pagsabog ng bulkan! Wow! Hindi pa ako nakakakita ng ganito! Oo! Ang ganda! Sana okay lang si Melly. Oo, okay lang ako. Puro uling. Nakakatawa. Parang bata. Hindi mo nga makita. Marami pa ako. Oh! Oh, oo, oh. Ang laki! Buksan mo sa'yo, Melo. Sige, paano mo ito bubuksan? Hindi ko ito mabuksan. Hindi ko kaya. Aha! May naisip ako. May mga nakakatuwang gawain dito. Kailangan mong hilahin ito ng dahan-dahan at buksan.
Ilan?
Ayan, okay na ako. Sige, kakainin kita. Oh, ang sarap! Wala masyado. Ayos lang, ikaw naman. Sige. Oh, may laruan doon. Ano kaya ang laruan doon? Nagsiselos na ako.
Oh, napakalambot ng kagat. Kaaya-aya.
Oh, alam ko.
Sandali lang. Narito na ang laruan. Mayroong magandang bagay sa loob. Tignan natin saglit. Ano ang meron dito? Nakikita niyo ba yon? Isang ipis. Anong bangungot? Kadiri. Wala na. Oh, hindi pa ito nawala. Anong tinitingnan mo? No! May kumuha. Hindi ko kaya. Sige, ako na ang bahala. Miss, sinaktan niya ang sarili niya? Ayos lang ako. Ayos lang ako. Ano? Sigurado ka ba? Nahulog ka kanina? Kaya kainin mo na. Ah, sige. Uy, muntik na akong mabulunan. Bakit niya ito ginagawa sa akin? Anong ganda? Akin ang lahat ng ito. Um, bakit hindi kagatin? Bubuksan kita? Oh, tama na yan. Ipakikita ko sa'yo kung paano lutasin ang mga problema. Madali lang. May manok ako sa kinder ko? Tunay na manok! Ano ang gagawin ko sa kanya?
Teka, init sa tayo niya!
Ah, eto, kumot para sa'yo. Tara na, huwag mong ibigay sa akin ang manok. Mga tao, tingnan nyo. Oo, nabibitak ang balat. Ganyan talaga. Wow, mga sisiw yan. Ang cute nila. Ano? Oh, napaka-cute nila. Ang sarap nito. Oo, manok. Huwag mo siyang takutin ng ganyan. Mayroon akong maliliit na balahibo. Hindi ko na sila kakainin ulit. Inggit? Mas marami akong mayroon kaysa sa'yo. Tingnan mo!
Anong laki ng patatas? Kakainin ko lahat ito. Haha, pinanood kita para sa'yo, Mila. Nako, oh aking panloob na tagatulong. Mas magiging maginhawa ito. Napakagandang ideya niyan. Ngayon, mahal, pasok ka sa bibig ko. Ang sarap. Sarap. Bakit ko kailangan ng gunting kung pwede mo namang ibuhos lahat sa bibig mo? Super! Ubos na ba? Sayang naman. Alex, ikaw naman. Gusto ko sana. Oh, sarap.
Patingin nga. Hindi pwede akin ito. Um, sige. Alam niyo kung paano maging sakim. Sino ang gusto ng sagot?
Ano ang gusto mo?
Ah! Gets! Oh!
Oh, oh, salamat.
Palagi akong handang magbahagi sa isang kaibigan.
Para sa hapunan?
Mas masarap na ito ngayon. Tama ako, hindi ka panipaniwala ito.
Anong nangyayari?
Kumusta? Sa totoo lang, aalis lang ako. May mali. Nasusunog ako. Bakit? Nasusunog ako. Ano ang problema?
Ito ay tunog na ganito.
Hmm? Masyadong kaunti.
Pero hindi iyon totoo.
Oh, hindi ako nasusunog, hindi nga.
Narito, salamat. Laging masaya na makatulong. Basa ang aking mga patatas. Uh, halika na. Iyon na yan, sawang-sawa na ako. Talaga? Ang mga patatas ko? Dapat masarap ito.
Ah,
Ah, akin pa rin.
baon?
Tama.
Kainin mo!
Hukay? Ano ito?
Uy, hindi ko alam. Tingnan ninyo, ipapakita ko sa inyo. Kunin ang mga patatas at tara, simulan na natin!
Isang malaking patatas. Marami tayong maliliit.
Napakaraming patatas. Magkakaroon ako ng isa pang steak. Mabigat ito. Tingnan mo lang ang gandang ito. Maraming patatas. Palaki na ng palaki. Hindi na ako makapaghintay na kainin lahat. Pero una, kailangan kong ibuhos ang nakuha ko para makaukit ako ng bago. Sige na!
Kailangan kong tagain ang buong kahong ito para magkaroon ako ng malaking tumpok ng patatas. Wow! Tapos na! Huling batch!
Grabe, talagang isa siyang mountaineer.
Nakikita ko ang mga patatas. Panahon na para pagsama-samahin natin lahat. Pwede ba kaming makakuha rin? Oo, kumuha ka lang. Salamat, napakasarap ng pagkain.
O sige.
Ang sarap at ang bango, pero ang liit. Ang liit! Wala kang swerte ngayon.
Laging kaunting pagkain lang. Oo, Tilly. Hintay, huwag mo akong asarin. Ah, nasaktan ko ba siya? Ay, hindi. Ah, siya rin ang nakasira. Tilly, kasalanan mo ito. Heto ang isa para sa'yo. Ano yon?
Oh, masarap.
Salamat sa pagbabahagi.
Talagang maganda.
Sa wakas, ako na. Gusto ko rin ng isa. Maghahati ba tayo? Wala, mangarap ka na lang. Ang sama mo. Binawi ko na. Heto ang trick. Oh, akin na ito ngayon. Ano? Teka, akin ang berry na yan. Nakakahiya. Diyos ko, nasan ka kaibigan? Nasaan ang berry ko? Ang berry ko, ang pinakamasarap na berry, kung gaano ito katamis at makatas. Aw, napakasarap! Oo, sayang natapos agad. Alex, ikaw naman. Sa wakas, napakalaki at napaka-appetizing nito. Isang kagat lang. Kamangha-mangha! Di ka panipaniwala. Gusto ko rin ng isa. Ako rin. Sila ang paborito ko. Ano yan? Mga uod yan? May mali? Nasa dila ko sila? Nakakatakot? Nakakainis? Nakakadiri? Sa masayang pahiwatig na iyon, tinatapos natin ang ating paglalakbay sa masarap na mundo. Sumali kay Harara sa mga bagong video. Huwag mainip!